Daming mga naglalabasang mga magaganda at magagwapo ngayon dahil sa photolab. So ayan, nakapag-photolab na ba ang lahat? So ako na lang yata yung hindi pa nakapag-photolab. <laughs> Charot. So ayun nga, dahil kay photolab, ayun, ang daming mga nagsilabasang mga magaganda at mga gugwapo at maraming mga dumadaan sa mga sa wall ko na ayun na nagpo-post nga sila na mga nakapag uh, photolab na. At sa mga ano po dyan, sa mga, yung iba ginagawa nila na ini-edit, inaano nila, ginagawa nila, ginagawa nilang, ano, ginagawa nilang reels yung kanilang uh, mga picture na inedit doon sa photolab. So ayun, mag-ingat po kayo lalo na po doon sa mga may logo pa siya. Ini na apps na ayun nga na may logo nga na nakalagay, bawal yun siya dito sa may reels. So ayun lang, na-share ko lang to dahil ayun nga, mayroon nga akong mga nakikita na mga uh, naglalabasan na mga nag uh, ano silang magawa sila ng reels na yun yung ginagawa nilang reels, yung kanilang mga picture na inedit nila doon sa photolab tapos hindi pa nila inaalis yung logo. Kailangan alisin nyo po yung logo na yon. Pag halimbawa na gagawa kayo ng reels gamit yung inyong mga picture na inedit doon sa photolab, alisin nyo po yung logo po na yon dahil bawal po kasi yung may logo. Mamita, masila na po ngayon si Mamita, marami na po siyang mga ano ngayon, mga pinagbabawal.